Sa kaalaman po ng lahat, sa aking mga kamag-anak, pamangkin, kapatid, mga naulila, sa mga kaibigan ng kapatid ko, maraming maraming salamat po sa pagpupuyat. Nakilala po namin kung sino-sino po ito yung itong mga tapat na kaibigan ng kapatid na nagmamahal, na turing pa higit pa sa kapatid. Malayo man malapit, maraming maraming salamat po sa pakikiramay ninyo sa amin, sa gitna namin mga kalungkutan, sa pamilya Magaling. Maraming maraming salamat po, pinahatid po nila. Gaya po ng nangyari sa amin, masakit man tanggapin, pero ba, alam namin, kaloob na ng Diyos yun. Hindi po namin mapipigilan buhay ng isang tao. Bagamat sa isipan ng tao, tatlong, tatlong araw lang pagitan. Nawala ang kapatid kong babae, Ate Ninita, salamat ang pagpahinga ka na sa tagal mong nakipaglaban. Pero sub- masakit pa rin ang nangyari sa kapatid ko, kay Kuya Noni, nabigla kami. Tol, ba't basta bas mo na kami iniwan? Para ba ang hirap tanggapin? Pero iniisip namin, kaloob siguro ng Diyos yun. Ang dami pa natin plano, tol eh. Kaya pala tayo naging close na eh. Isang buwan tayo lagi magkakasama, magkakausap. Saya natin. Sabi mo nga, magaling ka eh. Malakas pa. Yan na eh.
Pero hinihiling lang ng kapatid ko para sa kanyang pamilya, sa mga anak niya, manugang niya. Mahalin niyo mga asawa niyo, magmahalan kayo magkakapatid. Yun lang bilin niya. Mahalin niya yung apo niya. Lalo na si J K, si Nene, anak ko. Love na love niya. Sa mga kapatid ko, sana kung anong pangarap ng kapatid natin sa atin, sana matupad. Ate Celia, tibayan mo po. Tibayan mo, lagi ka naalala ng asawa mo, mahal na mahal ka. Iniwan ka na ni utoy mo. Lakas sa mo loob mo, kasi may apo ka pa. Mahirap tanggapin pero tanggapin natin. Kaloob ng Diyos yun. Sayang nga lang eh. Sa ganito tayo iniwan ng kuya eh. Salamat na lahat. Marami nagmamahal sa kapatid ko. Tandaan mo kuya, hindi ka mawawala sa isipan namin, sa puso namin. Mabigat man kung kailan tayo pa naging close. Kuya, huwag ka mag-alala, dito lang ako. Kung anong kakayanin ko para sa mga anak mo, sa apo mo. Kilala mo ako. Sa mga tao po nandito, maraming maraming salamat po sa pagmamahal sa kapatid ko. Hiling lang niya, huwag lang malungkot sa, sa kanyang kamatayan, huwag malungkot, lagi masaya, nakatawa, gaya ng ginagawa niya. Mahilig magpatawa yan. Pero itong last night na to, kailangan gusto niya masaya. Tanggapin na. Maraming maraming salamat po.